Same pa rin.
Sa taas, pantay. Yung tres pa din dito kuya.
First page.
Di ba naka mid-verse ako?
Hmm.
Yung tres nandito.
Sige. Ngayon, pag sabi ng trainer, ang sa babae, kahit di naman kayo masyadong marunong sa babae, kasi first time, di ba?
Hmm.
Dapat marunong lang kayong mag-blower.
Ah.
Kasi, halimbawa, ayun yung gupit mo sa babae, hindi naman halata, kasi mahaba nga, kapal, tapos, hindi natin alam, may sumusobra-sobra na konti.
Oo. Hmm.
Pag magaling ka mag-blower, matatakpan yun, boss eh. Kasi, i-curl mo lang yung gano'n.
Oo.
So, mas lalong, akala nung ano, okay na, maganda na.
Hindi mo kasi makikita natin siya, lalo na pag layered layer.
Hindi na, hindi na. Oh, pero pag layer nga, oh.
Di ba?
Hindi na, pag layer kasi, hindi talaga pantay yung ano noon.
Hindi, kumbaga yung kunyari sa kabila. Hindi yung ano.
Ah, hindi pantay sa kabila.
Oo.
Pag binublower mo, tapos magaling ka kasi yung blower, boss, pwede kang mag-blower na ikulot mo eh.
Oo.
Igaganon-ganon mo yung ano. Hindi na kailangan gagamit ka ng curler.
Ayun nga.
Hindi na. Meron. Galing, boss.
Sa gano'n naman na dadaan yung style ng buhok ng babae.
Mm. Mm.
Hindi tulad sa lalaki na ganyan, pipade mo pa.
Sa lalaki, hindi mo pwedeng dayain. Doon kasi parang daya kasi yun, di ba? Kasi go-blower mo, di ba?
Oo.
Tapos, paglabas mo ng salon, ang ganda, di ba? <laughs> Pagdigo mo, <laughs> doon ka na mag, ano, doon nangyari sa buhok.
Pag napaliguan. Sa pagkulot-kulot naman nadadaan yun.
Oo, sa kulot-kulot na.
Hindi tulad sa lalaki.
Eh, doon dito, pag ano, talagang kitang-kita mo. Kaya ibla nga, kitang-kita mo, di ba?
Oo.
Pag may sumubrang isang ibla, kita mo.
Lalo na pag fade.
Kaya, ito nga matrabaho yung fade, boss eh.
Kita yung konti. Oo.
Sa lahat na gupit, fade ang,
<clears throat> Eh, fade pa yung nauso ngayon.
o yun pa na uso.
Ganda kasi tignan. Kumbaga parang barbers na ano, pinalinis.
Malinis tingnan talaga, o malinis. Tapos, ang ginawa ng mga magaling na mga barbero, gumawa sila mga style-style, di ba?
Hmm.
Gaya nito, ganito. Kasi dati, ano lang naman, yung barbers lang tawag, di ba?
Barbers na ano.
Ngayon, may mga nag-design-design na, mga art-art. Lalong pinaano.
Samantalang dati, pagpunta ko barbershop, barbers, oh,
Pudpud agad eh. Pag ano, upo agad. Tatanungin lang sa'yo, anong gupit?
alam na eh.
Flat top. Dalawa lang kasi, flat top or ano, barber.
Hmm.
Yun lang. Kasi yung flat top, iba yung forma nun.
Hmm. Tapos sabi, bawas konti sa taas. Ano?
Oh, ganun lang.
Ano yun? Kung ano-ano ng tawag sa gupit niya.
Hmm.
Eh, ganun pa rin naman kaso may style lang talaga.
May style lang. May, halimbawa, yung fade, di ba? Yung fade na lumang fade. Ang lumang fade kasi, ang pagkakaiba lang doon, halos pares lang. May pagkakaiba lang talaga dito. Alam mo yung may kanto dito?
Oo.
Yun yung wala doon sa luma.
Oo.
Kasi sa luma, parang tinatanggal kasi yung kanto, kaya nagmumukha siyang ano, bilog.
Naka-undercut. Bilog talaga.
Tsaka nagmumukha kang matanda tingnan doon kasi wala kang design, di ba?
Oo. Ano daw, madalas, ano daw, parang undercut na din tawag.
Kaya sabi ng ibang customer, ba't parang halos parehas lang, pero parang iba dito, sabi ganun.
Hmm. Kasi pag walang kanto, yung taas mo nun, <clears throat> ba, ano eh, parang pinya eh.
Oo. Oo, parang kang matanda doon. Yung gupit matanda ang ano mo doon. Ang kanto kasi, yung kunting kanto lang mapapansin mo. Yun ang nagdala kasi ng ano doon, ng ganda.
Hmm. Tsaka yung pinapatungan lang ano, sa buhok mo sa taas.
Oo. Kaya minsan may nagpapagupit nga dito na, ay di halos tapos na. Siyempre, eh, laging ginagawa namin. Tapos magre-request, boss, pwede ba tanggalin mo yung kanto? Ay, gano'n. Sabi ko, boss, nag-isip siya, ba't dito ka pa pumunta kung <laughs> gusto mo palengke lang pala gupit doon? <laughs> Kasi pag palengkehan talaga gupit, wala yung kanto na yun eh.
Ah,
Sabi ko, boss, pinapaliwanag. Kailangan educate mo rin eh.
ah,
Ganito kasi yan, boss, pag tanggalin mo yan, boss, yan yung nagdadala ng ano, yung ganda ng gupit mo.
style.
Oh. Ang taas mo diretso, tapos sabihin siya, ba't ang taas? Paano mo ibalik yun, no?
Dapat konti-konti.
Wala na, di ba? Ano isasagot mo doon? Eh, di ba sasagot mo? Boss, yun kasi yung nasa picture. Eh, paano kung sabi niya, eh, hindi naman yan gusto ko. <laughs> Kasi meron talagang customer ganun, boss, nagdala-dalang picture. Dati sa baba pa ako. Hindi pa dito. Kami ni Boss Robert.
Dapat sa ano, sa kanila manggagaling yung
Hindi, boss, yung picture talaga na cellphone. Sabi niya, hindi naman. Eh, di,
mahirap eh. Kaya dapat, ano talaga.
paglaban talaga niya. <laughs> Kaya sa akin, hirap yung gano'n. No? Merong dala-dalang gusto, eh, iba pala yung gusto. Meron nga, boss, ano eh, trim lang daw.
Hmm.
Trim lang. Hindi siya pag-trim, hindi pudpud.
Oo.
Tapos di trim na. Sabi, boss, parang di naman bawasan eh. Sabi ko, ano ba gusto mo talaga, boss? Trim? Di ba trim? Sabi ko, trim, boss, yung kunti lang. Yung isa.
Hmm.
Hindi, yung gusto ko yung ano dito. Okay na ko, malayo doon sa ano. Hindi trim yan, boss. Sabi ko, paid yan.
Ano sabi niya?
<laughs> Ah, yan sige. Eh kung
Kaya sabi ko, ayoko mag, ano, palipat-lipat ng oo.
sa palarang ano, guhit ulit tayo dito.
Tapos, hindi, kabila yun, kabila.
Dalawa. Ah, dito.
Ah,
Ah.
Mahirap na. Kaya, parang kayo din, di ba?
Oo.
Halimbawa, upo kayo. Tapos, mahirap yung parang wala kang tiwala doon sa gagawa, di ba?
Mm.
Na-try mo na ba yung gano'n?
Mm, lalo na pag bago.
Kaya nga, sabi ano ba ito? <laughs>
Hindi kasi dati nagpapagupit ako sa salon na ano eh.
Hmm.
Pag ano, paiba-iba ng barbero, ano ako.
Kaya nga eh.
Kunyari, walang nagupit, nagustuhan mo.
Okay. Siyempre, babalik ka.
Sa, oo, tapos pagdating doon, ako, iba pala yung, iba lang ano.
Wala na. Di matry na tanungin mo, saan si ano?
Oo, nakakahiya rin ano kasi.
Di, kailangan mo yun kasi.
Pero nakakahiya rin kasi pag lalo pag nakaupo ka ng ganyan.
Ay, oo nga. Di, yung hindi pa, halimbawa, kapapasok mo lang, tapos pag tingin mo, nandiyan ba si, kailangan mo talagang, ano, alam mo yung pangalan, alam mo.
Diretso, ayoko. Oo. Pag gano'n kasi nahiya ako eh.
Ah, nahiya ka?
Parang aanuhin, hinihintay ka.
Mumukhaan na lang. Mahirap yun.
Oo.
Siyempre, mapapaupo ka doon. Tuloy-tuloy na yan. Hindi mo pwedeng aalis ka.
Oo. Kaya wala eh, tanggapin mo na lang talaga. Nahiya ako pag ano.
Ah, ganun.
Lalo na kunyari nakatingin na.
Ah, lalo na pag marami doon sa loob, no, na maraming customer.
Oo. Sabi ko, ayoko ng ganyan.
Yung iba kasing, kasi, ayun, pasusyal. Yung gano'n, di mo maiwasan yung gano'n, mag-isip ka ng,
Kaya nga nahiya ako pag ano eh. Sige, okay na.
<laughs> kasi, tapos, tanggapin mo na kung anong kapalaran mo pagkatapos.
Tuloy, iba-iba ko Labas ka na lang.
Hmm. Tapos, hanap ka na ng ibang barbershop pag <laughs> ipapaulit mo na lang. Eh.
Hindi mo na talaga. May nagganon ako dati, pero sa barbershop na ano namin, di talaga pantay.
Oo. Eh di, wala kang sinabi.
Yung pagka-fade, yung wala na.
Inano mo na lang, talagang tiniis mo na lang.
Oo. Di, punta ako sa ibang barbershop, tapos pinaayos ko.
Oo nga. Ano sabi nung nag-ayos? Parang kasi malalaman niyo, kagugupit lang. Eh.
Kaya sabi ko, hindi pantay. Di, sabihin ko na late ko na napansin.
Hmm.
Wala, doble gastos na.
Doble talaga.
Ang hirap pa naman syempre yung paglalaki, yung buhok yung unang ano mo.
Oo, yung buhok.
Oo.
<clears throat> Buhok talaga una napapansin ko.
Oo. Kahit saan mo tignan eh.
Kasi pagtingin sa'yo, siyempre kakausapin mo.
Hmm.
Eh, kahit sabihin mo, hindi naman sa mukha naman tumitingin. Hindi kasama yung buhok. <laughs>
Eh, kahit naman sabi mo ngayon ganun yung mukha mo eh, sabi ko maayos buhok mo.
Oo. Kaya nga pag, ano eh.
Depende kasi yan kung bagay talaga yung buhok mo sa ano.
Oo, kasi hindi naman pwede hindi papawisan yun. Kaya tinatanggal yun after 2 months boss eh.
Oh, pinapalitan.
Papalitan. Hindi, papalitan ng dikit. Kasi di ba tutubo din yung buhok yung kasi kahit sabi mo kalbo yun, may buhok pa rin tutubo iba-iba pa isa-isa noon.
Oo.
So aangat yun, di ba?
Mm.
Tsaka yung pawis.
Yung pawis, oo.
Pampawala ng dikit rin yung
Eh, ako pa naman, pag pinapawisan ako, boss, kahit ano, kumakain ako, halimbawa, nakain ako ng manghang, sili. Hindi ako di ba kalimitan, pinapawisan ilong, tsaka dito.
Oo.
Ang pinapawisan ko, dito, bunbunan. Ginagalaw ko, tawa-tawa yung asawa ko eh.
<chuckles>
Ano ba yung pawis? Sobrang dami talaga ginagalaw ko, tumutulo.
Mm.
<laughs> Ba't nandiyan sa...
May part talaga na gano'n.
Yeah, meron naman iba, di ba, sa dito sa may, oh yeah, isa ba naman dito sa may, alam mo yung, sa may tuhod, likod, ang tawag doon?
Oo, pas sa kamay. Ah, oo. Parang kilikili ng tuhod.
Ah, yung, di ba, dito, yung ganito, yung pagitan, meron din ganung tao.
Oo.
Meron din sa hita ka, kung saan na tumutulo, di ba?
Ako sa hita, eh. Lalo na 'pag yung tipong kahit nakaupo ka lang, oo.
Oo, yung ganun. <laughs>
Hita ko, gumanon ako. Kaya 'pag tumatayo akala mo naiihi ako sa short, eh.
Tumutulo yun eh.
Hindi ganun
Yun, no? Boss, ulit tayo dito.
Oo, konting kahit konti-konti lang, oo.
Konti-konti lang. Pag ganun pa rin yung ayos mo, di ba? Pag ganyan.
Oo, bagsak talaga. Nakakatamad kasi mag-ano, hawi-hawi.
Kaya nga eh. Yung dating style mo niya pag ano, di ba mahaba dito?
Oo.
Pag gumanon yun, siyempre ayusin mo naman pag ano.
Wala na.
Ito kasi wala, no? Ano ka, zero maintenance, ay low maintenance na.
Wala, bagsak mo lang. Oo.
Lalo sa'yo, naglalaro ka, basketball.
Hindi, ang ano ko lang 'pag bagsak huwag masyadong mahaba.
Oh, yan.
Kasi tumaano oo, sakit sa mata.
Oh, yung pinaka ano, sa mata.
Eh, naka-contact lens pa ako.
Ah, ano yan, yung hubad mo pagtulog?
Oo. Ano lang, kunyari 'pag naglalaro tsaka ganito kunyari may alis akong saglit lang.
Ah, yun lang yung kinakabit ko.
Hirap din kasi magsalamin, tatanggal.
Oo. Hindi, pag salamin ka lang pang formal.
Oo, gano'n lang.
Yung halimbawa may kausap ng
Pero 'pag kunyari laro, pasok, ayun,
oh, laro, hindi naman pwede mo salamin kang laro, lalaglag yun.
Oo. Hindi, tsaka nagsalamin ako dati, grabe 'pag nasipa ko.
Delikado yun pag napalo ka, di ba hindi maiwasan minsan na hindi naman sinasadya. Natamaan yung salamin mo. Mabuti yung salamin kay ano, kay Aquino. Si, ah, ganun ba yung sa'yo?
Gano'n nga sa'kin. Goggles.
Ah, goggles.
Ang problema masakit pa rin 'pag natamaan.
Ah, matibay. Kaya nga, siyempre, hindi maiwasan yung halimbawa, mag-agaw ka ng bola, mapalo.
Oo, tsaka 'pag dati natanggal yun hindi ako wala akong nakita, eh.
O, di na mo.
Oo,
Mas safe yan, yung contact lens.
Oo, nakadikit kasi sila sa mata.
Oo, sa mata mismo. Tsaka ipipikit mo lang yan, wala na, hindi na masabi.
Maintenance lang talaga. Oo.
Yun.
Nasipo ko dati no'n, Diyos ko sakit.
Sakit, no? Tinamaan talaga.
Hindi hindi 'to 'di ba may gano'n yan.
Hmm. Oo.
Siko ko sakit, iyak-iyak ako, eh.
<laughs>
Tsaka ano,
Pero yung contact lens mo nandun lang.
eh, hindi, wala talaga akong contact lens yun. Yung salamin, oo, yung salamin talaga, gaan talaga, may grado.
Ah, salamin, yung salamin. Babaon yun, di ba? Kasi meron pang ano dito na ano, goggles yun, pang swim, parang gano'n, pang swimming.
Oo. Yun nga yung masakit pag bumaon.
Yung babaon yun dito. Buti kung may rubber ng konti.
Hindi, meron nga. Eh, kaso kahit sabihin mo, sakit pa rin.
Pero pag idiin mo yun, dabaon talaga. Kasi matigas pa rin yung ano nun, di ba?
Mm.
Yung binabalutan ng rubber.
Sakit nga eh. Tapos ano pa yun, yung nalaglag. Inaano ko, mamatapakan eh.
<laughs> Yun lang. Hindi mo nagamit yun. Pag natanggal ba yun, ano, hindi, yung halimbawa ganyan, nakikita mo naman.
Itong contact lens, ay, hindi na. Malabo talaga mata ko.
Ah, wala to, labo talaga.
500 grado ko eh.
Ay, ano pala yun? Makapal pala.
Oo, kapal yun.
Tama ba yung sinabi ng iba na pag, ano ba, di ba, edad ka na isang taon, eh, ano ka, tatanda ka na sa taon, dalawa. Ganon din, sumusunod na yun. Totoo ba yun? Nagtumataas yung grado?
Depende rin sa gamit eh.
O depende sa mata mo?
Kunyari, oo, depende sa mata rin yun.
Hmm.
Kunyari, kung magamit ka talaga sa mata mo, palagi ka na sa computer.
Ah, oh, yun, isa din yun.
Pero kung maalaga ka naman, hindi naman basta-basta yun.
Kilala mo na. Boss.
Ilan na ako?
On time, boss, ha?
Ilan oo.
May isang minuto pa, boss, oh.
<laughs>
Saan ba laro nyo?
Doon lang.
So, na tol?
Oo, pre.
Sino? Anong barangay?
Mga doon. Dalandanan.
Ha? Pagkain namin.
Ah.
Dandanan?
Puro away na naman kami.
Bakit?
Saan?
Wawang pulo.
What trip na yung mga pulo?
Ano na, gulo. Hindi siya yung mga teammate ko. Sino? Tinalo nila kami.
Kailan? Yung huli? Yung nakaraan?
Tibay din ang team niya eh, no?
Malalaki kasi, malalaki rin eh.
Oo. Nahirapan din ako kila Charles eh.
Sila James din kasi.
Si James din talaga. Kala ko nga di nalalaro yun eh.
Kaya ako rin eh.
So di ba naglaro na sila sa ano?
Sa San Sebastian.
Sa Sebastian.
That's good.
Ay, hindi ba bawal yun?
Hindi, ano sila eh. Filoil lang eh. Tsaka ano eh. Kumbaga hindi pa NCAA na ano.
Oo, oh,
United sa bola.
ah, umasa talaga.
Oo. Kahit nung inter pa lang namin nung una. Problema namin, sistema pa rin. Tignan mo, yung laro namin, wala na kaming play ah.
Oo, wala kang
Diba? Wala kaming play. Saan kayo nagtitraining, pre?
Sa Wings lagi.